Magandang araw po mga kaubayan. Ah, sa oras na ito ay nandito po ako sa lugar ng San Carlos, Pangasinan at may inalayan po ako dito sa lugar na ito ah, na isang tahanan. Ang layunin ng pag-alay na ito mga kaubayan ay para sa mga linalang o kaluluwa na hindi nakikita. Kasi napakarami po dito mga kaubayan. Katulad po nito ay itong puno na ito mga kaubayan ay kaya may krus ito, ito. Ayan, kaya may krus po yan. Ayan oh. Kasi po may nakatira po dito sa kamyas na ito. Kaya dito ay nakakaranas po sila ng mm, mga kakaiba mga kaubayan. Hindi po pangkaraniwan uh, sa lugar na ito mga kaubayan. Yan po. Itong kamyas na ito mga kaubayan, itong dahon nito ay nagagamit po nating panglunas sa ating mga karamdaman. Kaya ako po ay nag-alay dito sa lugar na ito mga kaubayan. At, at pagkatapos ko po nito ay didiretso na po ako sa ibang lugar naman dito sa San Carlos, Pangasinan mga kaubayan. Pero gusto ko lamang po ipakilala sa inyo itong mga uri ng mga halamang gamot dito mga kaubayan. Itong halamang gamot na ito mga kaubayan ay ito yung tinatawag na kulitis. Tignan po natin, napakataba po ang mga kulitis mga kaubayan. Ito po, napakasarap na ulam na itong kulitis na ito. Ito po, ang dami po mga kaubayan. <clears throat> Ito po, napakasarap na ulam na itong kulitis ay marami pa tayong benepisyong nakukuha dito sa kulitis na ito mga kaubayan. Huwag po nating baliwalain ang kakayahan ng kulitis na ito. Ay itong kulitis na ito ay napakalakas po sa U T I, uh, pang-cleansing, sa <clears throat> uh, nawawalan ng memorya. Ito mga kaubayan ay malakas po itong kulitis na ito sa nawawalan ng memorya, sa maruruming pantog. Ang proseso po na ginagawa namin mga kaubayan ay itong tangkay na ito. Ito po, itong tangkay na ito mga kaubayan ay kinukuha po namin ito, binabalatan po namin yan na parang sitaw. Itong tangkay ng kulitis na ito. At yan po ay in, ininom po namin, ininom po mga kaubayan, ininom po itong kulitis na ito sa, ng mga taong medyo nawawalan po sa sarili, sa memorya. Itong kulitis na ito. At yung mga babaeng mm, mahina po yung kanilang menstruation, uh, panunaw, ito din po, itong tangkay na ito. Napakabisa po nito mga kaubayan, kaya huwag po nating baliwalain ang kakayahan ng kulitis mga kaubayan. Marami pa po dito mga kaubayan, kaya puntahan po natin yung mga ibang halamang gamot doon po. Tara na po. Katulad nito mga kaubayan ay meron din po silang oregano dito. Yan po. Yung po mga kaubayan ay napakarami pong mga tiyanggubat dito. Lapitan po natin itong tiyanggubat na ito at ipapaliwanag ko po ang kakayahan ng tiyanggubat na ito mga kaubayan. Ito po. Ito naman po mga kaubayan ang tiyanggubat. Ito. Napakarami pong tiyanggubat dito mga kaubayan. Ito. Lingid sa ating kaalaman, ito pa po. Mga tiyanggubat po ito mga kaubayan. Ito. Ito. Lingid po sa ating kaalaman mga kaubayan, itong tiyanggubat na ito ay marami po tayong et, uh, ang nakukuha nating benepisyo sa tiyanggubat na ito ay pampalinis ng kutis po ito. Itong tiyanggubat na ito, pampalinis ng kutis, uh, ginagawang tsa, uh, pa, ito po ay pinang-iilamos mga kaubayan. Ma, mabisa pong pangtanggal ng mga mantsa-mantsa sa katawan itong tiyanggubat na ito. Kaya yung mga tao dito, yung mga nakatira dito, kada, uh, yung mga nagmamay-ari nito mga kaubayan, ay ito na po ang ginagamit nilang tea, itong tiyanggubat na ito. Kaya napakarami po nilang tiyanggubat uh, mga kaubayan kasi inaalagaan po nila itong tiyanggubat na ito. Yan po mga kaubayan. Oh. Yan po. Yan. Puro mga tiyanggubat po yan. At napakarami din po nilang tanim na chichirika dito mga kaubayan. Ayun po. Yun po. Lapitan po natin yung chichirika. Tara na po, lapitan po natin yung chichirika. Ito naman po mga kaubayan, ito naman po ay kung inyo pong napapanood yung aking mga videos tungkol sa chichiri, chichirika. Ito po napakaraming chichirika mga kaubayan. May tatlong klase po itong chichirika. Uh, ito na po yung isa, uh, pink, uh, red, at saka white. Itong chichirika, chichirika mga kaubayan ay ito po yung pinalabas ko noon na halamang gamot uh, na anti-cancerous. Anti-cancerous po ito mga kaubayan. Ang proseso po ng paggamit nito sa anti-cancerous ay yung tatlong dahon nito mga kaubayan, katulad nito.
Mga tatlong dahon nito o kaya dalawang dahon pag medyo malalapad po mga kaubayan ay ibinababad po sa tubig ito. Saka iniinom. Yan po mga kaubayan ang proseso ng paggamit ng chichirika ng anti-cancerous mga kaubayan. Ito po. Chichirika po, wag po natin ka, uh, kakalimutan, wag po natin baliwalain ang kakayahan po ng chichirika mga kaubayan na panggamot sa mga karamdaman. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.